Mm.
Paano nga ba or meron nga bang paraan para makaiwas po sa cancer? Ah, marami, mal- malamang siguro lahat tayo takot sa ganyang klaseng sakit.
Yeah. Okay, so ang cancer meron niyang risk factors, 'no? So, some are what we say non-modifiable, kasama diyan siyempre yung age natin and yung family history, 'no? So, siyempre if may cancer sa family, mas mataas yung risk mo to get cancer, 'no? 'Pag mas tumatanda ang isang individual, mas mataas din yung risk na magkaroon ng cancer. And these are non-modifiable, so hindi naman natin mababago 'yan, 'no? But fortunately, meron din tayong mga natatawag na modifiable risk factors and in general, 'no, um, in general, um, sa almost most cancers, what we can do is to live healthily, you know, exercise regularly, eat a balanced diet, and of course kasama na din dyan yung, um, stop smoking, 'no?
Hmm.
If hindi nagsismoke, don't start, 'no? Alcohol in moderation lang if ano, if hindi talaga kayang iwasan. For some cancers, mas clear yung link between these, um, lifestyle lifestyle factors, 'no? Like example with smoking and lung cancer, very, very clear yung link. So, ang takeaway ko dito is yun nga, don't smoke, live a healthy life, eat a well-balanced diet, exercise, um, exercise regularly, yoon.
Ma'am, curious question. Ano-ano po ba yung mga, sabihin natin top three o hanggang top five na klase po ng cancer, no, na pinaka-apektado po ang mga Pilipino based on your data and research?
Mm. Mhm. Oo. Oo. So, um, here in the Philippines, it's actually breast cancer na ang pinaka-common natin ngayon, 'no?
Ay, breast pa rin.
So, partly because mas madaming awareness ngayon, so I think we're catching more breast cancers earlier, kaya medyo malaki yung malaki yung incidence natin ng breast cancer, 'no?
Pwede.
So, siyem siyempre that's for women, <chuckles> 'no? Although pati naman ang male pwedeng magkaroon ng breast cancer.
Opo.
Other cancers na nasa top ng list natin, siyempre andiyan yung lung cancer, 'no?
Lung, mm.
Pagsamahin mo si, ah, males and females, medyo top si lung cancer and ito rin actually yung ito rin actually yung pinaka number one killer na cancer, 'no, dito sa Philippines. Actually, not only sa Philippines, even sa world, 'no? Ang data natin would say na ang, ah, top killer na cancer ay lung, 'no? And yun nga, with lung cancer talaga, most of them caused by smoking talaga, 'no? Smoking, um, yung usual na cigarettes, yung e-cigarettes, I would say na safe ka na if nag-e-cigarettes ka na lang and secondhand smoke, 'no? So, yan yung number one killer natin and very clear yung link talaga with smoking, 'no? Other, um, cancers na nasa top, oo, colorectal cancer is also up there.
Top three. Ah.
And ang maganda naman sa colorectal cancer is it's one of the cancers that we can screen, no? Meron tayong mga ways to screen colorectal cancer para kasi if you get it, if you're able to screen, you're able to catch it earlier, and if you're able to catch it earlier, no, so mas malaki yung chance na we can still aim for a cure and magagamot natin siya. Oo.
Hmm.
O, ano na ba yun?
May four and five pa ba?
<laughs> Um, prostate, no?
<laughs> Ah, prostate.
Prostate cancer, medyo mataas din ang incidence, but mataas ang incidence nito because pagka nagka-prostate cancer siya, hindi mataas yung mortality rate niya. So we actually have a lot of, um, males naman ito living with prostate cancer, no? Tapos, syempre, isama na din natin, gawin na natin ano, no, top five, <laughs> si cervical cancer, no?
Lima. Yan. Ano, ma'am?
So, si cervical cancer.
Ah, cervical sa babae ulit.
Oo, yun, sa babae din, no? So, yan yung mga top cases natin ng cancer dito.
Common. Mm-hmm. Okay, we are mentioning kanina pa, ma'am, na talagang dapat early detection. Early detection, no?
Yes. Mm-hmm.
Talagang malaman ng maaga, masuri ng maaga.
Mm-hmm.
Pero may paraan po ba para talaga matuklasan ito ng mas maaga? Para nga ma-prevent? Kasi iba sinasabi, nako, stage three ka na, stage four na pala.
Mm-hmm.
Eh, ikaw wala kang kamalay-malay, ha? Hindi ko nga alam na may cancer na pala ako.
Mm-hmm.
Paano mo ba masasabi na yun nga, may mga possible or may mga red flags, may mga senyales na, oops, teka, kailangan mo na magpa-check kasi baka nga cancer yung nararanasan mo ngayon o mga tumutubo sa'yo ngayon, and for proper early detection.
Mm-hmm. Oo. So, per se, ang ibig sabihin ng screening ay yung wala kang nararamdaman, no? But if you're part of a certain population, may mga certain recommendations yan for you, no? Hindi, unfortunately, hindi lahat ng cancers ay nasi-screen, but there are some, like example for breast cancer, at a certain age, around mga fifties, definitely kailangan mo na ng mga screening mammogram, no?
Mm-mm.
Ang ano dito, ang principle dito is if you're, if you're able to screen, mas nakikita mo siya ng maliit pa lang and possible na possible pa yung chance of cure dito kesa pagka hinayaan mo na lang, may nararamdaman ka na pala, hinayaan mo na, pa, mo na lang, no? Likely, makukuha natin yan late stage na. So, ang mga pwede nating i-screen dito sa cancer, number one, yun nga, breast, no? Kaya nga na-mention ko kanina, that's why ang dami-daming cases ng breast, no? I think it's because they're living longer and because madami din tayong nade-detect, no? So another cancer that we can screen is actually colorectal cancer. Yan naman, eh, if any patient may, may nararamdaman or wala, no? Pagka umabot ng age forty-five to fifty, no, ideal na na magpa-screening sila. So madami tayong ways to screen, mga colonoscopy, ganyan. Um, other cancers that we can screen, cervical cancer, yan naman yung mga pap smear, mga babae pag nagpupunta sa O B, mga pap smear, nasi-screen din yan.
Oo.
For lung cancer, targeted ang screening natin, no? We focus more on those who have a history of smoking, no? So kung may mga kakilala kayo dyan, tito, tita, kapitbahay na simula bata ka pa lang, eh, nakikita mo na dyan na nagsusmoke, no? Pag mga twenty years na yan nagsusmoke, no? Sila, ideal candidate sila for screening ng lung cancer. Yun.
Mm. Ma'am, sinasabi mo pag may nararamdaman. Ano po ba yung nararamdaman na yun? Para at least aware lang po yung mga nakikinig, nanonood sa atin.
Mm-hmm.
Kasi sa breast cancer, parang may something na bukol na nakakapa.
Oo. Mm.
Pero how about the other cancers na maaaring mangyari po sa katawan ng tao?
Ang mahirap with cancer sometimes, ang mga nararamdaman ng pasyente ay very non-specific, no? Hindi nila i-attribute sa cancer, no? So, pag ganyan kasi sometimes, pagka talagang malala na yung nararamdaman, saka pa lang sila magpapa-check up, no? So, in general naman sa cancers, pag may mga unexplained weakness, unexplained na mga infection na hindi nakiklear, pagbawas ng timbang, walang gana kumain, that could point to a sign of cancer, no?
Oh.
Medyo mahirap siyang i-pinpoint pag hindi ka magpapakita sa doktor nyo. So, ang ano dyan is, pag may nararamdaman kayo, punta na kayo agad sa doktor ninyo. With other cancers naman, mas specific naman yung presentation niya.
Yun na nga. Oh.
Like, yun nga, breast cancer, no? Kitang-kita mo yan, ano? Pag may, pag may nakakapa-kapa ka na dyan, pag may changes ka na nakikita, humarap ka lang sa salamin, makikita mo na, ah, mukhang may, may ano na dito, may mali na, no? So, mga breast mass, pagka lung ca-, pagka breast cancer, pagka lung cancer naman, yan yung mga inuubo, no?
Opo.
Matagal nang inuubo, nag-antibiotic na, hindi pa rin gumaling, ilang linggo na, ilang buwan na, ganun pa rin, no?
Okey.
So, ano siya, iba-iba rin yung symptoms niya.
Iba-iba, oo. Basta basta 'pag merong mga parang, ah, hindi maayos na pakiramdam sa katawan, yun nga, yung pagkawala ng gana, infection, oo.
Oo. Konsulta mo na. Oo. Oo.
Ito yung maaaring mag-lead into cancer.
Kami na mag-iisip kung ano yun.
So the the best way is to screen, 'no, or magpa-screen. Tama ba, Doc?
Mm-hmm. Ang screening, oo, ang screening kasi it's offered pagka wala ka pang nararamdaman, no?
Oh, ito may Sige, sige, please.
So, yun nga, if you reach a certain age, pasok ka sa criteria, magpa-screen ka na kahit na wala kang nararamdaman.
Tama. Pwede na bang Pwede na bang magpa-screen, Doc, kahit wala pa sa certain age o hindi pwede?
Um, you can consult your doctor and then pag-usapan nyo kung ano yung pwedeng mai-offer niya sa'yo, no? Ang screening kasi may certain recommendations siya kasi sabi ko nga, ang cancer mas common sa older population. So if isi-screen natin lahat ng mga bata, edi parang Yung resources kasi parang hindi siya reasonable na and hindi practical na i-screen mo, alam mo naman na very low yung chance, 'no. So, um, ang if yung if iniisip mo na gusto mong i-screen kahit bata ka pa, just talk to your doctor para mag-decide kayo together kasi syempre it's not without its risks naman, 'no. Syempre may konting exposure yan to radiation, although very negligible yung mga screening natin, mga procedure yan. So pag-usapan niyo ng doktor ninyo kung ano yung best na pwede niyong gawin together, oo.
Okey. Tama, tama. Doc, may bakuna daw ba laban sa cancer?
Um, ano siya 'no, kung tatanong mo ko kung may isang bakuna ba para sa lahat ng cancer 'no, wala. Wala hong gano'n 'no. So, medyo red flag yon if may if may nagbebenta sa inyo na, "Bigyan ka ng bakuna na 'to, hindi ka na magkaka-cancer ever," 'no, kasi napakadaming type of cancer and iba-iba 'yan, 'no. Um, meron tayong ibang bakuna like yung H P V vaccine, yung human papilloma virus vaccine.
Okey.
If ibigay yun sa'yo, it can prevent you from getting H P V, and this H P V kasi ang nagko-cause ng cervical cancer, 'no. So, if for cervical cancer, then yes, may bakuna tayo for that, yun yung H P V vaccine, 'no.
Okey.
Other vaccine na pwedeng i-offer, 'no, yung hepatitis B vaccine, 'no, usual naman 'pag mga baby pa sinisimulan na yan ano, but yung yung hepatitis B vaccine kasi it can prevent, yun nga, hepatitis B, and kasi 'pag may hepatitis B ka, that can also lead to liver cancer in the future.
Tama. Opo.
So, so far yun pa lang yung meron nating mga vaccine.
Correct, correct. Okey. Mga meron, oo.
Siguro in the future 'no, 'pag nag-usap tayo ulit 'no, hopefully mas madami na akong masabing vaccine, but for now wala pa talagang one size fits all na vaccine, oh.
Sana. Sana marami pa, oo. Tama, tama. So, talaga ano pa rin mga kapatid 'no, healthy lifestyle is the most important thing that we should do.
Mm. Yeah.